Ang kwento ng lalaking sinapian ng one thousand demonyo na kilala bilang Gadara Demoniac ay isa sa mga pinakakahangahangang salaysay sa Bibliya. Matatagpuan sa Marcos five twenty at Lucas eight twenty-six thirty-nine, ang talatang ito ay nagpapakita ng napakalaking kapangyarihan ni Hesus sa espiritual na kaharian at nagsisilbing isang makapangyarihang paalala na ang mga demonyo ay totoo at aktibo sa mundo. Pagdating ni Hesus at ng kanyang mga alagad sa lugar, nakita nila ang isang lalaking nakatira sa mga libingan. Siya ay hindi mapigil, sinira ang mga tanikala at sinasaktan ang sarili. Isinisiwalat ng Bibliya na siya ay sinapian ng isang hukbo ng mga demonyo. Ang isang hukbong Romano ay karaniwang binubuo ng humigit kumulang six thousand kawal, na nagpapahiwatig na ang taong ito ay nagkukubli ng maraming masasamang espiritu. Ang mga demonyong ito ang nagtulak sa kanya sa paghihiwalay, pagsira sa sarili at patuloy na pagpapahirap na itinatampok ang mapangwasak na epekto ng impluensya ng demonyo. Ang ideya ng Eintriz demonyo na naninirahan sa isang solong tao ay maaaring mukhang nakalilito, ngunit ito ay naglalarawan ng espiritual na kapasidad ng mga tao. Ang Bibliya ay hindi naglalarawan sa mga tao bilang limitado sa bilang ng mga demonyong espiritu na maaari nilang kupkupin. Sa ngayon, maraming Kristiyano ang nabubuhay sa isang estado ng pagtanggi na pinaliit ang katotohanan ng espiritual na pakikidigma. Habang ang modernong mundo ay madalas na itinatakwil ang aktibidad ng demonyo bilang pamahiin, malinaw sa kasulatan na ang mga demonyo ay totoo at aktibo. Naalala kong may narinig akong kwento tungkol sa isang babae na sinapian ng mga demonyo. Ang nakatawag ng pansin sa akin ay ang pag-angkin niya na siya ay espiritual na inapi ng hindi nalalaman. Nagsimula lamang ang mga pagpapakita ng demonyo noong araw na nagsimula siyang magsimba. Nang gabi ring iyon, nakarinig siya ng mga yabag sa kanyang tahanan at dumanas ng hindi makontrol na mga yugto ng sleep paralysis. Ang kakaiba ay ang mga pangyayaring ito ay hindi pa naganap bago siya pumunta sa simbahan, na para bang nabuhay siya kasama ng mga masasamang espiritu na ito at ang kanyang bagong paghahanap sa Diyos ay nakagambala sa kanila. Ang mga yabag at ang pakiramdam ng isang masamang presensya ay nangyari lamang sa mga araw na siya ay nagsisimba. Inilarawan niya ang isang pakiramdam ng hindi nag-iisa na parang may kasamaan sa paligid niya. Sa kalaunan, sa sandaling siya ay ipinanganak na muli, Ang mga supernatural na pangyayaring ito ay tumigil. Nakakaintriga at nakakaepekto ang karanasan ng babaeng ito dahil ipinapakita nito na maraming tao ang nabubuhay sa ilalim ng impluensya ng mga demonyong espiritu ng hindi namamalayan. Ang higit na ikinagulat ko sa kanyang kwento ay ang mga pagpapakita ng demonyo ay nagsimula lamang pagkatapos niyang magpasya na magsimba, na para bang ang paghahanap niya sa Diyos ay nakagambala sa mga espiritong kasama niya ng hindi napapansin. Bago ang kanyang unang pagbisita sa simbahan, ang kanyang buhay ay tila normal. Walang anumang espiritual na abala o kakaibang aktibidad sa kanyang tahanan. Gayunpaman, nagbago ang lahat noong gabi pagkatapos niyang magsimba. Nakaranas siya ng hindi makontrol na episode ng sleep paralysis kung saan naramdaman niyang ganap na hindi makagalaw at pinangungunahan ng isang masamang presensya. Nagsimula rin siyang makarinig ng mga yabag sa kanyang bahay, madalas sa gabi, na siyang ikinatakot niya. Ang mga pangyayaring ito ay hindi basta-basta, nangyari lang ang mga ito sa mga araw na nagsisimba siya. Ang nakakabagabag na aspeto ng kanyang kwento ay ang mga pagpapakitang ito ay natutulog bago siya nasangkot sa simbahan, na para bang ang mga demonyo ay kontentong manatiling nakatago habang hindi niya hinahanap ang Diyos. Ito ay isang malinaw na paalala na ang espiritual na kaharian ay totoo at aktibo, kahit na kung minsan ay kumikilos ito sa banayad o hindi nakikitang mga paraan. Ang kanyang desisyon na hanapin ang Diyos at magsimba ay malinaw na nakagambala sa mga espiritong nakaimpluwensya sa kanyang buhay. Tumugon sila sa kanilang mga pagsisikap na mapalapit sa Diyos sa pamamagitan ng paghahayag ng kanyang presensya, sa pamamagitan ng nakakatakot at mapangaping mga karanasan. Ito ay nagsisilbing babala na ang paghahanap sa Diyos ay minsan ay maaaring maglantad at makagambala sa masasamang puwersang espiritual na kumikilos sa mga anino. Sa kasamaang palad, may kulang sa mga simbahan ngayon. Ang ilang mga paksa tulad ng mga demonyo at demonolohiya ay madalas na iniiwasan sa pulpito. Ang katotohanan ay ang mga demonyo ay hindi maikakaila na totoo, umiral ng mahabang panahon at patuloy na nagiging isang katotohanan.
Dapat nating kilalanin na gusto ng mga demonyong ito na maniwala tayo na hindi sila umiiral o mga alamat lamang, dahil ito ay nagpapahintulot sa kanila na ipagpatuloy ang kanilang masamang gawain laban sa mga Kristiyano. Nakalulungkot na kahit na matapos basahin ang tungkol sa pagpapalayas ni Hesus ng mga demonyo sa Bibliya, ang ilang Kristiyano ay ayaw pa rin maniwala sa kaniyang pag-iral. Sa panahon ngayon, kung ang isang manggangaral ay maglakas loob na magsalita tungkol sa mga demonyo, siya ay mabilis na binansagan na isang alarmista. Ito ay nakalilito kung isa sa alang-alang na si Hesus mismo ay nangaral tungkol sa mga demonyo at sa kanilang mga gawain. Tinatalakay ng Bibliya ang paksa ng mga demonyo at ang kanilang mga pagkilos, at itinuro ni Hesus sa kaniyang mga alagad ang tungkol sa kanila, gaya ng nakaulat sa Mateo two forty-three forty-five. Hindi iniiwasan ni Hesus ang isyong ito at gayon din tayo dapat. Sa buong banal na kasulatan, makikita natin ang maraming salaysay tungkol sa paghaharap at pagpapalayas ni Hesus ng masasamang espiritu sa iba't ibang lungsod. Hindi niya pinansin o itinanggi ang pagkakaroon ng mga demonyo, gayon din tayo dapat tayo. Nais kong ibahagi ang patotoo ng isang kabataang babae na dumalo sa aking simbahan at ang kanyang paglalakbay upang makilala ang Panginoon. Lumaki siya sa isang pamilya na hindi sumusunod kay Hesus o nagsasagawa ng anumang pananampalataya, ngunit may ilang mga paniniwala sa pamahiin. Nang siya ay nasa hustong gulang, nasangkot siya sa isang bagong grupo ng mga kaibigan na, lingid sa kanyang kaalaman, ay nagsasagawa ng iba't ibang anyo ng idolatriya at espiritual na mga ritual na sa simula ay nakita niyang hindi nakakapinsala. Sa una, ang mga kasanayan ay tila mga kultural na pag-usisa o mga anyo ng libangan tulad ng pagbabasa ng card at paggamit ng mga mistikal na bagay. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang mapansin ang mga pagbabago sa kanyang buhay, kahit na hindi niya lubos na nauunawaan ang mga ito. Iniulat niya na ang kanyang panloob na kapayapaan ay nagsimulang mawala. Nagsimula siyang makaranas ng patuloy na pakiramdam ng pagkabalisa at pagkabalisa. Ang paulit-ulit na bangungot at hindi maipaliwanag na pang-aapi ang pumalit sa kanyang mga gabi. Sa maghapon, nakaramdam siya ng kakaibang presensya sa paligid na para bang may pinagmamasdan siya. Ang mga pangyayaring ito, bagamat nakakatakot, ay tila banayad na hindi niya kaagad iniugnay ang mga ito sa grupo ng mga kaibigan o sa mga gawi kung saan siya nasangkot.
Sa kontekstong ito, sa imbitasyon ng isang katrabaho, bumisita siya sa simbahan sa unang pagkakataon. Nag-aatubili sa una dahil ang kanyang pamilya ay hindi kailanman hinikayat ang isang buhay ng pananampalataya. Siya ay nagpasya na pumunta sa labas ng purong kuryosidad. Sa panahon ng serbisyo, naramdaman niya ang isang bagay na hindi niya maipaliwanag, magkahalong discomfort at atraksyon. Parang may kung ano sa loob niya na lumalaban sa mensahe, ngunit kasabay nito, pakiramdam niya ay iyon ang katotohanang kailangan niyang marinig. Pagkatapos ng serbisyong iyon, naging matindi ang mga nakakabagabag na karanasan na dati ay paminsan-minsan. Nagsimula siyang makarinig ng mga tinig at makaramdam ng nakasusuklam na presyon sa kanyang silid sa gabi. Ang mga bagay sa bahay ay tila gumagalaw sa kanilang sarili at sa ilang mga pagkakataon ay naisip niyang nakakita siya ng mga anino na mabilis na dumaraan. Noon ay nagpasiya siyang humingi ng espiritual na tulong. Habang ibinahagi niya ang nangyayari sa mga pinuno ng simbahan, ginabayan siya ng mga ito na hanapin ang Diyos sa panalangin at ganap na talikuran ang anumang gawain na maaaring nagbukas ng mga espiritual na pintuan sa kanyang buhay. Nagsimula siyang dumalo sa mga pulong ng panalangin at pag-aaral ng Bibliya. Sa panahong ito, tumindi ang espiritual na pag-atake. Tila nakikipaglaban ang masasamang espiritu upang mapanatili ang kontrol sa kanyang buhay. Isang araw, sa panahon ng isang tiyak na panalangin para sa pagpapalaya, isang bagay na hindi pangkaraniwang nangyari. Nakaramdam siya ng hindi maipaliwanag na puwersa sa loob ng kanyang manifest na nagbabalik sa mga alaala ng mga sandali na nakilahok siya sa mga ritual nang hindi nauunawaan ang kahulugan nito. Sa panalanging iyon, naunawaan ng mga pinuno na nahaharap siya sa matinding espiritual na labanan. Sila ay taimtim na nanalangin, tumatawag sa pangalan ni Hesus, at unti-unti siyang nakaramdam ng ginhawa. Pagkatapos ng karanasang iyon, nagsimulang magbago ang kanyang buhay. Nawala ang pang-aapi at nag-ulat siya ng kapayapaang hindi pa niya naranasan noon. Tumigil ang mga bangungot at hindi na niya naramdaman ang masasamang presensya sa paligid niya. Sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman niyang malaya na talaga siya. Ang patutuong ito ay hindi lamang nagbigay diin sa kapangyarihan ng pangalan ni Hesus, ngunit nagsilbing paalala rin na maraming tao ang maaaring espiritual na makulong ng hindi namamalayan.
Sa kanyang paglalakbay, nalaman ng dalagang ito na ang ilang mga gawain na kadalasang nakikitang hindi nakakapinsala ay maaaring magbukas ng mga pinto sa mga impluensya ng demonyo. Higit pa rito, napagtanto niya na ang tunay na pagpapalaya ay matatagpuan lamang kay Kristo. Itinampok din ng kanyang karanasan ang kahalagahan ng pagseryoso ng simbahan sa isyu ng espiritual na pakikidigma. Maraming mga simbahan ang umiiwas na pag-usapan ang paksa na iniiwan ang mga mananampalataya na hindi handa na harapin ang mga katulad na sitwasyon. Tulad ng kaso ng demonyo ni Gadara, ang kapangyarihan ni Hesus ay ang tanging may kakayahang palayain ang mga tao mula sa anumang anyo ng espiritual na pang-aapi. Ngayon, ang dalagang ito ay isang buhay na halimbawa ng biyaya at kapangyarihan ng Diyos. Ibinahagi niya ang kanyang kwento sa iba. Binabalaan sila tungkol sa mga panganib ng mapanlinlang na mga espiritual na gawain at nagpapatotoo tungkol sa kung paano nagbago ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pakikipagtagpo kay Hesus. Ang kanyang paglalakbay ay isang makapangyarihang paalala na anuman ang antas ng pang-aapi, may pag-asa at pagpapalaya para sa lahat ng taus-pusong naghahanap sa Diyos. Ang kanyang patotoo ay nag-aanyaya sa atin na pag-isipan ang sarili nating buhay at ang kahalagahan ng pagkaalam sa mga espiritual na impluensya sa ating paligid. Ito rin ay nagpapaalala sa atin na kahit sa pinakamadilim na sandali, ang kapangyarihan ni Kristo ay sapat na upang magdala ng liwanag, pagpapalaya at masaganang bagong buhay. Ang kanyang koneksyon sa grupong ito ay lumalim at isang gabi, sa isang paglalakbay sa kamping, sinimulan siya ng kanyang mga kaibigan sa isang ritual. Bagamat nakadama siya ng panloob na kakulangan sa ginhawa, ang panggigipit sa lipunan ay humantong sa kanya na lumahok laban sa kanyang sariling kalooban. Nagtipon sa gitna ng kalikasan na may bonfire sa gitna, may nangyaring hindi inaasahan. Siya subigla siyang nanatiling paralisado, hindi makagalaw, habang nasaksihan niya ang pagdating ng ibang mga tao na nakasuot ng balabal at talukbong na may dalang mga parol na apoy. Nakatago ang kanilang mga mukha at hindi siya makatingin sa malayo. Sila ay umawit ng kakaiba, hindi pamilyar na mga salita, at naramdaman niya ang isang presensya na pumasok sa kanya. Sa sandaling iyon, hindi niya maintindihan kung ano iyon, ngunit ngayon ay nakilala niya na iyon ay isang masamang espiritu. Mula sa sandaling iyon, Ang kanyang buhay ay nagbago ng husto. Nagsimula siyang magkaroon ng paulit-ulit na bangungot at nakakagambalang mga pangitain. Sa kanyang mga panaginip, lumakad siya sa madilim na mga pasilyo sa gabi, kung saan ang mga anino ay lumitaw mula sa mga dingding, sinusubukang sunggaban siya at hilahin siya papasok. Madalas siyang magigising sa iba't ibang silid ng bahay na pagtantong nakatulog siya. Ang mga yugtong ito ay nagpahirap sa kanya sa loob ng maraming taon hanggang sa desperado nagpasya siyang humingi ng tulong sa isang simbahan. Himala sa eksaktong araw na tinanggap niya ang kaligtasan kay Kristo, ang mga bangungot at mga pangitain ay biglang tumigil. Ibinahagi ko ang kwentong ito upang i-highlight na maraming tao ang may tunay na pakikipagtagpo sa masasamang espiritu. Maliwanag na dumarami ang aktibidad ng demonyo sa ating mundo habang dumarami ang nag-uulat ng mga kakaibang nakita at karanasan. Kahit na ang popular na interes sa paranormal phenomena ay tumaas. Sa paglipas ng mga taon sa ministeryo at pag-aaral sa larangan ng demonolohiya, natutunan ko ang isang mahalagang aral. Kinasusuklaman ng mga demonyo si Hesus. Upang harapin sila, isawsaw ang iyong sarili sa isang buhay ng masaganang pagsamba kay Hesus. Umawit ng mga papuri, makinig sa mga sermon na pumupuri sa kanyang pangalan at punan ang iyong sarili ng mga talata sa Bibliya na nagsasalita tungkol sa kanya. Kapag nahaharap sa mga pag-atake ng demonyo, huwag umasa lamang sa tulong ng tao, lumingon kay Hesus. Ito ay kapag hinahanap si Hesus na ang mga demonyo ay tumakas mula sa kanyang harapan habang sila ay labis na natatakot sa kanya. Nakilala ko ang mga hindi mananampalataya na dumanas ng pang-aapi ng demonyo at humingi ng tulong sa mga simbahan, ngunit tinanggihan lamang dahil sa takot. Sa halip na tulungan sila, itinulak sila ng mga simbahang ito. Gayunpaman, nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan may malinaw na mga palatandaan ng patuloy na espiritual na labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Dapat tayong manatiling mapagbantay at mabatid ang katotohanan ng masasamang espiritu. Ang katotohanan ito ay hindi dapat ipagwalang bahala o basta-basta. Kailangan nating ihanda ang ating sarili sa espiritual na paraan, nagtitiwala sa kapangyarihan ng panalangin at sa autoridad na ibinibigay sa atin ng Diyos. Sa pamamagitan ng ating pananampalataya at pag-asa sa Diyos, maaari tayong aktibong lumahok sa espiritual na labanang ito na nakatayong matatag laban sa mga panlilinlang ng kaaway.
Hindi natin dapat kalimutan na kahit na ang mga tahimik na panalangin ay may kapangyarihan na lumikha ng isang kapaligiran na laban sa mga gawa ng kadiliman, na nag-aambag sa tagumpay ng liwanag laban sa kadiliman. Kung tunay kang naniniwala na si Hesus ang iyong Panginoon at tagapagligtas at nagtitiwala sa katotohanan ng mga ebanghelyo, paano mo maitatanggi ang pagkakaroon ng mga demonyo? Ang katotohanan ay mayroong isang tunay na demonyo at isang hukbo ng makapangyarihang mga demonyo. Hindi mo maaaring labanan ang isang kaaway na ang pag-iral ay ayaw mong kilalanin. Ang katotohanan ay ang diablo at ang kanyang mga demonyo ay hindi lingid sa kanilang pag-iral. Alam talaga nila kung sino ka. Sabi ng isang mangangaral, kapag kilala mo ang Panginoon, kilala mo rin ang diablo. Kung may nagsabing hindi pa sila nagkaroon ng anumang paghaharap o karanasan sa diablo, kinukwestiyon ko ang lalim ng kanilang relasyon sa Diyos. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang diablo ay hindi nakakulong sa impyerno. Siya ay nakatira sa isa sa mga langit. Ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa mga puwersa ng impyerno, kundi laban sa mga espiritual na kapangyarihan sa makalangit na kaharian. Ito ay isang katotohanan sa Bibliya na sumasalungat sa popular na paniniwala na ipinakalat ng media na naglalarawan kay Satanas at sa kanyang mga demonyo bilang nakakulong sa impyerno. Gayunpaman, ipinapaalam sa atin ng Bibliya na ang dyablo at ang kanyang hukbo ay gumagala sa mundo na naghahanap kung sino ang kanilang malalamon. Alam ng mga demonyo ang kanilang pag-iral. Huwag mong hayaang linlangin ka ng sino man na wala silang alam sa iyo. Sa halip, kinikilala ka nila kaagad at alam nila kung sino ka. Gaya ng nasusulat sa Efeso chapter two, sapagkat hindi tayo nakikibaka laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga pinuno ng kadiliman ng sanglibutang ito, laban sa espiritual na kasamaan sa mga makalangit na dako. Bilang mga anak ng Diyos, dapat nating maunawaan na ang ating labanan ay hindi laban sa mga tao, kundi laban sa dyablo at sa kanyang mga demonyo. Sila ang dapat nating harapin at talunin. Ang dyablo ay gumagamit ng mga individual upang matupad ang kanyang mga layunin, gaya ng ipinakita sa ilang mga ulat sa Bibliya. Ngunit bakit tayo inaatake ng mga demonyo? Ang sagot ay simple, dahil tayo ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos.
Ang ating pag-iral ay nagpapakita ng banal na kalikasan at ang napakalaking pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ang pag-ibig na ito ay hindi masusukat at hindi mailalarawan. Kahit na pagkatapos ng di mabilang na buhay na nakatuon sa pangangaral, hindi natin lubos na mauunawaan kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Alam ito ng mga demonyo. Hindi sila interesado sa iyo ng personal, ngunit sa Diyos. Dahil alam nilang hindi nila direktang makapinsala sa Panginoon, itinutuon nila ang kanilang mga pag-atake sa atin, ang mga bagay ng kanyang pagmamahal. Mahalagang maunawaan na kaya ng pag-ibig ng Diyos na hihigitan mo ang pagmamahal niya sa mundo, kasama ang lahat ng kagandahan at kadakilaan nito. Kahit na ang maliwanag na mga bituin sa kalangitan sa gabi, sa lahat ng kanilang makalangit na kaluwalhatian, ay hindi humawak ng mas mataas na lugar sa puso ng Diyos kaysa sa iyo. Ang sangkatauhan, kasama ang lahat ng mga kapintasan nito, ay kumakatawan sa tugatog ng banal na pag-ibig. Oo, kayo, bawat individual, ang pinakahuling pagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos, ang sagisag ng kanyang maringal na pagmamahal. Tandaan, mahal ka ng Diyos ng walang pasubali at laging nasa tabi mo, kahit sa pinakamahirap na laban. Binigyan ka niya ng autoridad na mapagtagumpayan ang kasamaan at mamuhay sa espiritual na kalayaan. Kung sa tingin mo ay kailangan mo ng tulong o nakakaranas ng mga espiritual na pakikibaka, hanapin ang presensya ni Hesus. Huwag maglakad mag-isa. Ibahagi ang iyong kwento, maghanap ng simbahan, basahin ang salita ng Diyos at palakasin ang iyong pananampalataya. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang mga salitang ito. Mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga pagmumuni-muni at patotoo na maaaring magbago ng buhay. Pagpalain ka nawa ng Diyos at patnubayan ka sa bawat hakbang hanggang sa susunod na video.